Ganon. Tapos, mag-Barbie ka.
Dito sa akin, sa akin. One, two, three, one more.
Hey, congrats, Direk! Picture dapat tayo.
Hi, Kat!
Bye! Musta po?
Kumusta resort sa Palawan? At sa best actress pa lang, Kat? Sa best actress pa lang?
Support lang.
Best supporting. Darating pa. Oo, marami pa yan.
Hindi, tsaka pag walang ng tao, ang dami. Ang dami dyan. Picture tayo. Wala tayong
Oo nga. Mag-picture na tayo.
For short films, please write the title of your favorite short film.
Thank you very much sa pag-attend ngayon kahit na maulan uh, sa mga supporter ng B G Production ni Ma'am Baby. Maraming salamat po. Ngayon, introduce ko na po ang mga bumubuo sa pelikulang AbeNida. Unahin po natin ang mga staff and crew. Napaka-sexy ni Mimi. Ito ba beauty mo? Uh, Mimi Juareza, Leandro Baldemor. Ang pelikula ay sinuting namin sa kanilang lugar, sa Paete, Laguna. Leandro. Galing niya sa movie, in fairness. Okay, nandito na po ang ating muse at bida sa pelikula, si Nida, na may dalawang katauhan, Miss Katrina Halili. Katrina.
Hello, magandang hapon po. Maraming maraming salamat po sa oras nyo at sasamahan niyo po kami ngayon. Sana po mag-enjoy po tayo sa movie. Salamat.
Siyempre, hindi ko pwedeng makalimutan, hindi siya dito director, kundi artista. The one and only Roda, Direk Joel Lamangan. Direk, a few words lang.
Huwag na ako. Maraming salamat sa pagpunta niyo rito. Hindi po ako director dito, artista po ako. Maganda po itong pelikula. Direct po ng aking kaibigan si Louie Ignacio. Maraming maraming salamat po.
Okay, of course, Allen Dizon.
Hello po, magandang hapon po. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, punta, panonood at sumuporta sa aming uh, AbeNida and uh, sa lahat. Thank you po sa Cinemalaya. Yan. Thank you po.
Of course, the one and only, isa ring artist bukod sa pagiging napakagandang director, Direk Louie Ignacio.
Um, magandang gabi po sa uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, first of all, uh, ako po ay uh, ang buong team ay nagpapasalamat sa Cinemalaya dahil napili po nila na ipalabas ang aming uh, pelikula sa kauna-unahang pagkakataon sa Pilipinas dito sa Cinemalaya mismo, Cinemalaya twenty. Maraming salamat. At um,
Uh, theme song, no, Direk? Courtesy of
Jessica Villarubin.
Okay, from G M A.
Uh, for Allen and Katrina, what's your um, reaction na finally naipalabas na dito sa Pilipinas ang uh, AbeNida?
Um, happy po. Actually, first time ko lang po nakita ngayon. Sila ata napanood na nila ako. So, yun, maganda. Na, na-excite ako kasi si Direk super ano eh, ah, ganda ng pelikula. Excited. Ano, sabi niya, magiging proud ka, sabi niya, mag-invite ka. <laughs> So, happy, happy po ako. Ayan. Happy ako na naging part ako nito. Thank you po, Madam Baby. Ayan, thank you, Direk. Ayan, at napasama po ako dito sa project, sa iyong ano, sa iyong project. <laughs> Thank you. At syempre kay Allen, maraming salamat. Tinutulungan niya ako eh. Siya talaga yung tumulong sa akin sa lahat eh. <laughs>
Magaling ka talaga. Ah, uh, siyempre, ano, excited na uh, excited kami lahat na mapalabas tong uh, AbeNida dito sa Cinemalaya and sana mas marami pang um, uh, yung regular showing, uh, sana mapanood ng mga kababayan natin, at least uh, sa pinagpaguran, of course, ni Direk Louie, ating producer, and pinagpaguran namin. Uh, mas malinaw dito yung ano, yung pinalabas kasi nung first time ko siya napanood doon sa Vietnam, sa Danang Film Festival. So, so yun. And masaya dahil maraming nanood ngayon. Thank you, thank you.
Maraming, maraming salamat B G Productions, Miss Baby. Salamat Louie for casting me. Salamat Ralston. Maraming maraming salamat Allen and Katrina and everybody. Thank you so much.
Um, ito po yung kaibahan ng mga ginawan ko lang sa inyo, ang kaibahan ng independent film na iniwanan ko kayo, kayo na magdesisyon kung buhay pa si Nida, kung si Nida nga ba yung nasa ending o si, o si Cecile. Kaya bahala na kayo. Pero nagpapasalamat ako lalo na sa mga estudyante na nandito from C E U. At salamat sa pagtatanong. Importante sa amin yun, yung inyong mga reactions. Salamat din sa lahat ng kaibigan ko, mga taga G M A, mga TikTok Lab, si Miss Darling De Jesus, ang aking boss, at lahat ng mga press and directors na nandito. At yung pamilya ko nandun sa taas.
Po sa lahat na nandito, ayan. Mama ko nandyan, <laughs> mga kaibigan ko nandyan po. Ah, maraming salamat sa mga director po na nandito, sa mga press po ng mga kaibigan namin, sa mga taga-G M A, thank you po sa oras niyo po at sana po nag-enjoy po kayo.
Maraming maraming salamat po sa inyo sa Sa panonood nyo, sa mga media, sumusuporta na walang sawang pag-promote sa mga pelikula. Uh, of course, kay Direk Louie, kay Madam Baby ko na uh, sumusugal para makagawa ng pelikula na alam naman natin ngayon hindi ganun ka, kaano yung Philippine cinema. Pero dahil Cinemalaya, nagtutulong-tulong yung mga producer and director makabuo ng mga importante pelikula. Maraming maraming salamat po at uh, maraming may trabaho pag maraming pelikula. So more movies to come.
Yes.
Yan. Mabuhay po kayo lahat. Maraming salamat.
Alam mo yung mga X-rated scene, yung mga ganun. Hindi ako, hindi ko inaano. Ato, to, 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 to.
Miss Mimi, pa-picture po ta! Mimi. Okay naman.
Ay, hindi. Doon.
Oo nga eh. Kasi may mga diamante pang sinusuot eh.
Ano lang, teleserye. Oh, lapit na. Ako rin. Ay, sorry.
Hinihintay ko yung kasama ko.
Diba?
Diba?
Si Jelay. Si Jelay. Uy, grabe ka. Dalawin mo kami.
Oo nga, sa chat kita. Shoot, ang Miss Mimi, asan na ba yan?
Ano na, mag-picture tayo ng Tara na.
Oh, picture na.
Kayo na, kayo na, kayo na, kayo.
Tara na.
Napakaganda, ma, no?
Okay na ba?
Hindi pa, teka lang. Kailangan ko ng ah, yung pinakamagandang anggulo mo.
Wala naman akong pangit na
Oo nga, sinasabi ko lang sa'yo, kahit anong anggulo, napakaganda mo. Yan. Ganda.
Dito naman.
Sige, sige. Napakaganda.